Lagi-lagi po natin itong ipapakita yung ating uh, kalan na fifty percent water dahil marami pa rin nagdududa. Pero matagal na po namin itong ginagamit kaya nga na uh, kinalawang na yung ating uh, kalan. So yan po, uh, normal po namin itong ginagamit. So ito ay connected nga sa tubig. Papakita natin ulit dahil marami pa pong tao na hindi po nakakakita sa ating video. Ayan po, forty P S I po yan. Kasing lakas ng uh, hangin ng uh, gulong. So malakas po yan. At uh, ipapakita po natin na uh, ito ay, ay yun nga connected doon sa ating kalan at uh, tingnan po natin na ito ay malakas ang sirit po ng tubig. Ayan po. So fifty percent water, siyempre meron pong fuel kasi nga fifty percent po siya. Okay, so kulo na po yung ating kuhan, ibabalik ko muna ito. Kulo na po yung aking sinaing, malaking kaldero yan. So ito po ay ating fifty percent na water. So ay, tawag nito ay kusinilya at uh, may pressure nga yung ating tubig. Ngayon, uh, tingnan po natin ang kanyang apoy. Ayan po, ganyan po siya, wala pong uh, kulay. Ganyan po ang uh, apoy ng may tubig. So kumpara po natin dito, tingnan niyo po yung apoy dito sa L P G naman ito na thirty percent. Tingnan niyo pong kulay. Ha. Bubuksan ko po yung tubig, balbula po ng tubig. Ayan po, na, nandyan po sa taas yung tubig. Ayan po, kung lumakas po yung apoy at kulay, may kulay, uh, bumubuga-buga po yung ng dilaw. Yan po ang kulay. So yan po, mayroon po tayong dalawang stove ngayon na yung isa, yung kusinilya na fifty percent, ito naman ay L P G na thirty percent. Tingnan po natin ang kulay ng apoy niyan. Ayan po. Ayan po ang, so yan po, pwedeng pwede po ang tubig gamitin po sa kalan o sa stove. Yan po. Okay, kumpara po natin dito sa walang coil, makikita po ninyo na nasa paligid lang po yung apoy. Ibig sabihin, malamig po yung gitna kasi wala pong init. So, yan po ang pagkakaiba. Ngayon dito, balikan po natin itong ating nilagyan ng coil. O tingnan po natin, ayan po, mismo sa gitna, wala pong malamig kasi puno po ng init, puno po ng apoy. Ayan po ang pagkakaiba dyan. Pwedeng pwede gamitin ang tubig pero siyempre may design po yan. Yan po, salamat po.